Alright, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Ako po, mukhang si Pulong Duterte na naman ang kanilang tinatarget pagkatapos targetin itong si Vice President, itong si uh, dating Pangulong Digong. Aba, mga anak naman ngayon uh, ni Pangulong Digong ang kanilang tinatarget. Dahil tinatarget nga ng uh, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co itong si Congressman Pulong Duterte. Bakit kaya mga kababayan po natin? Hindi kaya ang dahilan sa pag-expose ni Pulong na tinanggalan siya ng uh, dalawang bilyon na pondo para sa kanyang distrito at ang kanyang pagbulgar, mga kababayan po natin, na itong si Representative Mig Nograles ay namimigay ng pera uh, kapalit ng uh, People's Initiative signature. At dito na, sinabi nga ni Pulong na Dabawenyos are not for sale. At it, ang uh, pangatlo mga kababayan po natin ay itong ibinunyag na ang itong uh, Peking Panginoon umano sa House of Representatives ah, ay kinukuha ang thirty percent ng pondo na binibigay niya sa bawat congressman, mapa distrito man o mapa party list, mga kababayan po natin. Ako po, big time talaga itong si uh, Peking Panginoon, mga kababayan po natin. At alam naman natin siguro kung sino ang tinutukoy ah, ni uh, Pulong Duterte, mga kababayan po natin. Ngayon, itong si Zaldy Co, ah, ang naging tagapagsalita nga, mga kababayan po natin. Siya ngayon ang tumitira kay Pulong, imbes na nga itong si House Speaker Martin Romualdez, siya ngayon ang tumitira. At pinapalabas niya ah, na mayroong umanong ah, fifty-one billion na ibinigay ah, sa South Mindanao. So South Mindanao at ah, especially umano diyan sa Davao, at tinatawag niya nga mga kababayan po natin na Holy Land. Aba, Holy Land, ibig sabihin yan mga kababayan po natin, eh lugar ng mga uh, Panginoon, ganun ba mga kababayan po natin? Iba rin itong si Zaldy Co, ano mga kababayan po natin? Bakit nga ba itong si Zaldy Co ah, ang ginawang uh, tagapagsalita ngayon at tumitira dito kay uh, Pulong Duterte, mga kababayan po natin? Dahil siya nga mga kababayan ay uh, isa sa mga kaalyado ni uh, House Speaker Martin Romualdez na nagmamaniobra din ng People's Initiative sa Bicol na nabisto nga ni Congressman Lagman. So mamaya mag-extend tayo patungkol sa totoong uh, pagkatao nito ni uh, Zaldy Co at uh, kung bakit ngayon na uh, talagang uh, gigil na gigil ito kay Pulong Duterte, mga kababayan po natin. At ang sinasabi niya na may fifty-one billion umano uh, na nakuha itong uh, taga Mindanao at especially nga sa Davao noong kapanahunan umano ni dating Pangulong Digong. Pero ito ay isang chismis lang at uh, Uh, paratang lamang mga kababayan po natin, kasi wala naman pala siya hawak. Sinabi niya mismo, wala po, wala pa akong hawak na dokumento, pero pinapahanap ko na po ito. Mukhang ninety-nine percent itong fifty-one billion, mukhang totoo po yan. So mukhang totoo, ah, mukhang uh, totoo nga mga kababayan po natin. Mukha mo, Zaldy Co. Ah, dahil uh, ito ay uh, gawa-gawa ng paratang mga kababayan para patuloy pa rin na sirain itong mga Duterte. At ayon nga sa kanyang mga taga-suporta ay para hindi na umano makabalik ang mga Duterte ah, dito sa ating ah, gobyerno kasi masisira, ah, mahuhuli, mabibisto ang, ang kanilang ginawang pagnanakaw, mga kababayan po natin, sa kaban, ah, sa pundo ng ah, taong bayan, kaban ng ating gobyerno. So nagpaparatang ito, mga kababayan po natin, at sinasabi niya pa hindi umano ito kini-question dahil nga naman eh, ang presidente eh, ama nitong congressman, mga kababayan po natin. So ngayon, dahil sa sinasabi kasi ni Pulong na tinanggal ang dalawang bilyon na pundo niya, ah, at uh, ang natira na lang ay uh, five hundred million, which is ang dalawang bilyon na yon, mga kababayan po natin, ay dapat nakalaan na yon sa ilang mga proyekto uh, para sa kanyang distrito. So ngayon titipirin niya na lang umano itong uh, five hundred million para mapunduhan ang mga proyekto plus uh, ang kailangan ng mga kababayan po natin na matutulungan dyan sa Lone District ng uh, Davao City, mga kababayan po natin. Ito pa, mga kababayan po natin. Itong si Zaldy Co, ah, akala mo kung sinong malinis nga, mga kababayan, pero ito siya ngayon, ang tinitira naman ni Congressman Lagman. Dapat si Congressman Lagman ang kanyang binanatan dahil si Congressman Lagman ang nag-expose ng kanyang totoong pagkatao, mga kababayan, na siya umano ang namimigay ng pera ah, dyan sa mga local official, so sa mayor at sa kapitan, para magpaperma nitong People's Initiative. At nabisto nga na namimigay talaga ito ng pera dahil may resibo plus may mga mayor pa na nagsalita nga, mga kababayan po natin, patungkol sa ginawa nitong si Zaldy Co, ah, mga kababayan po natin. So ngayon, akala mo kung sinong malinis na magpaparatang ah, dito kay ah, Pulong Duterte. Mga kababayan, titingnan natin kung uh, gaano nga ba katibay itong sinasabi niyang uh, may dokumento siya umanong uh, pinapahanap. Paano niya ito mapapatunayan? Kasi kung hindi, alam niyo na po ang ibig sabihin. Ito ay isang paninira lamang, mga kababayan po natin. Okay. If uh, in case nga, mga kababayan po natin, na totoo ang sinasabi niyang fifty-one billion na napunta sa South Mindanao, especially sa Davao, anong masama kung ang pera na yon ay ginamit naman sa pundo, ginamit naman sa mga proyekto na karapat-dapat at nakakatulong sa kanyang distrito? Ang tanong, ah, may i-declare ba ang C O A na disallowances sa perang ito? Dahil kung wala, ibig sabihin ito ay ginamit ng maayos sa mga proyekto at malinis, mga kababayan, ang paggastos nitong pera. Hindi kagaya nyo, ah, Zaldy Co at House Speaker Martin Romualdez at itong kaalyado niya na hindi nga naglalabas ng resibo sa umano'y extraordinary expenses. Mga kababayan, isa lang ang naglabas ng resibo ah, sa kanyang ah, ginastos. Walang iba kundi si Pulong sa lahat ng mga congressman. Okay. Mga kababayan po natin, kanya-kanya na nga po sila palusot. Ano? Itong si uh, Richard Gomez naman, ang sinasabi niya, nobody has to pay or bribe me or any other lawmakers when it comes to pushing for constitutional reform, which I believe it will truly help our economy and improve the lives of our Filipino people. So ang ganda ng kanyang script, mga kababayan po natin, pang pelikula, wala daw umanong bumayad sa kanya at sa ibang lawmakers. Paano siya nakakasigurado? Alright. At ang sabi nga ni uh, Martin Romualdez naman na uh, we recognize that the amending of the Constitution is a significant and sensitive endeavor. It requires not only the collective will of Congress but also the support and understanding of the Filipino people. Pare-pareho ang kanilang lingwahe, ginagamit nila na term is Filipino people. We are committed to ensuring that this process is transparent. Uh, transparent nga ba? Exclusive and reflective of the aspiration of our citizen. Napakaganda, mga kababayan po natin, ang sumulat ng kanyang script. Napakagaling. Ah, nasaan yung transparent? So hindi nyo nga nilabas ang resibo tapos sabihin nyo ito ay transparent. At sinasabi po nila na reflecting of the aspiration of the citizen. No, ang inyong ginagawa ay para lang sa inyong sariling kapakanan at hindi kagustuhan ng Filipino people na sinasabi nyo. Okay? At ito naman, si Congressman Mig Nograles, mga kababayan po natin, ah, sabi niya, so ganun ba talaga, normalized na dapat toxic comments dahil marami nga ang sumisita sa kanya, mga kababayan po natin, dahil sa kanyang uh, ginawa at lalong-lalo na ang kanyang uh, recommendation na suspindihin nga itong S M N I News. Nagmumura sa tao, pambabastos sa babae, pananalita na walang respeto sa kapwa. Lungkot, no? So, respeto kasi, mga kababayan, hindi naman yan na uh, hiningi eh. Yan ay kusang binibigay sa iyo ng tao, depende sa iyong pagkatao. So, binabastos ka, ibig sabihin, ikaw ay, uh, alam mo na. Alright. Uh. So, ito pa, sayang na sayang ito, mga kababayan po natin. Si Secretary Erwin Tulfo na ngayon ay Congressman Erwin Tulfo na representative nga ng uh, A C I S. Uh, wala namang instruction na ganon. Let's do this, let's post this, may regalo sa SONA. There's no such thing that I heard. So wala siya umanong uh, narinig na nagutos nga itong si House Speaker Martin Romualdez na i-push itong People's Initiative at uh, dinideny niya na may connection umano itong si House Speaker Martin Romualdez, may kinalaman lalo sa nangyaring bribery, bayaran, bilihan ng uh, boto para sa People's Initiative signature. Kung titingnan niyo, mga kababayan po natin, pare-pareho ang kanilang uh, ginagamit na termino para sa tao, para sa Filipino people, pero mukhang sariling kapakanan, sariling uh, interes ang kanilang inaasikaso at uh, sinusulong, mga kababayan po natin. Hindi na nga nila nirespeto ang sinabi ni Pangulong Marcos na dapat tigil na itong Chacha at uh, ang Senado na uh, ang uh, gagawa ng uh, provision para sa economic, pero walang nangyayari. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin naman oh, ang People's Initiative at bigayan ng pera at gamit ng ilang uh, ayuda ng gobyerno kalama kasama nga yung A X at itong tupad, mga kababayan. Ano po ang inyong masasabi, komento patungkol sa isyong ito? Maraming salamat.